Nandito naman tayo ngayon sa may uh, sinasabing uh, libingan ng mga Kastila. Ayan, oh, meron pa ditong uh, bubog. Meron pang mga may sara pa doon uh, sa kalahatian. So, meron pa doon sa itaas na. At dito nga ay meron may barado pa. Pero para Okay, uh, good morning. So ngayong araw na ito ay uh, nandito tayo ngayon sa bayan ng Taal, Batangas, na kung saan nga ay uh, makikita natin dito ang napakalaki at uh, napakagandang simbahan nga dito sa Taal, Batangas. Ay, so ito yung uh, simbahan na napakalaki pala nito. Saka talaga namang uh, uh, mapapansin nyo yung uh, ibang lugar dito sa itaas ay meron ng mga tumutubong damo. So ibig sabihin, napakatagal na talaga nitong uh, simbahan na ito. Napakataas din pala nito. Sobra oh. Kaya pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung ano yung uh, pwede makita natin sa loob.
Ang Taal Basilica, opisyal na Basilica de San Martin de Tours, ay may kasaysayan ng pagkawasak at muling pagtatayo kasama ang unang simbahan na itinayo ng mga Augustinians noong fifteen seventy-five at nawasak ng pagsabog noong seventeen fifty-four. Ang kasalukuyang uh, Neoclassical Basilica ay itinayo mula eighteen fifty-six hanggang eighteen seventy-eight sa ilalim ng direksyon ni Padre Marcos Anton at Oliver na simbahang Katoliko. Ang Minor Basilica at Parish of Saint Martin of Tours na karaniwang kilala bilang Taal Basilica ay isang minor basilica sa bayan ng Taal, Batangas. Sa loob ng Archdiocese of Lipa, ito ay itinuturing na pinakamalaking gusali ng simbahan sa Pilipinas at sa Asya. At ang pinakamalaking simbahang Augustinians na may taas na eighty-eight point six metro at forty-eight metro naman ang lapad. Si Martin ng Tours ay ang patron ng Taal na ang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Nobyembre onse.
Alright, so ngayong oras naman ito ay uh, nandito naman tayo ngayon sa may uh, sinasabing uh, libingan ng mga Kastila. Ayan, at uh, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng mga nitso nung unang panahon na sinasabi nga na pinaglibingan daw ito ng mga Kastila. Ito yung sinasabing libingan ng mga Kastila nung unang panahon. Kaya kung talagang mapapansin nyo, ay uh, madamo na itong itsura at talaga namang uh, maraming uh, uh, butas-butas dito. Ayan, oh, meron pa ditong uh, bubog. Ayan, oh, may bubog. Tapos dito, grabe oh, merong butas. Ang dami nito, patong-patong. Ayan oh, grabe. Merong maiksi yung uh, pinakambutas. Ito, merong maiksi oh. Uh, hindi lang lang alam natin kung maiksi nga ba talaga dahil dito sa parting ito ay uh, meron dito nga nakalampas na bato. Kaya siguro hanggang dito yan, uh, tumabag na lang siya. Kaya naging uh, maigsi na lang yung itsura nitong uh, nitso na ito. Grabe oh. Yan oh, nakakatakot yung itsura dito. Grabe. Oh. Ah, ito mga butas na, ah, wala na siyang ah, laman. Hindi lang natin alam kung bakit ah, nawalan ito ng laman. Ito ba ay ah, inilipat yung mga buto or ah, nalusaw na lang dito dahil sa katagalan ng panahon. Ah, wala tayong impormasyon tungkol dito sa nitso na ito kung nasaan na yung mga buto na nakalagay dito. Grabe oh. Grabe yung pagkakagawa ng uh, nitso dito mga idol. Oh. Uh, semento siya na pira-piraso. Tapos uh, ayan na, uh, naging uh, arko na yung itsura. Uh, pabilog. Ang dami pala nito. Pero doon sa sinasabi dito, uh, doon sa aking pag-research, ito daw ay uh, uh, hindi naman talaga uh, totally libingan ng mga Kastila dahil ang sinasabi doon ay libingan ng pare at ng mga kilalang tao dito sa Taal, Batangas. Hindi ko lang alam kung bakit tinawag ito ng mga libingan ng Kastila. Napakarami nito oh.
Grabe oh. Ang dami. Yan, tapos dito meron pang mga may sara pa doon ah, sa kalahatian. Hindi natin alam kung merong laman ito. Yan. Wow, grabe. Yan oh. Ito yung itsura niya. Ah, halos sa nicho yan. Hanggang sa pataas, patong-patong. Napakarami. Yan. Masukal na itong uh, uh, lugar na ito. Grabe, nakakatakot dito. Ayan. Ay, grabe oh. Daming mga butas-butas dito, mga itsurang nitso na paarko yung itsura. Yan. So ito daw ay uh, na-discover yata noong eighteen hundred itong uh, libingan na ito. Dito yan mismo sa Taal, Batangas. Uh, dito yan nga matatagpuan sa likod mismo ng uh, simbahan ng Taal, Batangas. Siguro ang uh, layo nito mula doon sa simbahan ay merong mga one hundred meters mula doon sa simbahan ng Taal, Batangas hanggang dito sa uh, libingan ng mga Kastila. So meron pa doon sa itaas ng mga nakapatong na nababalutan na ng mga damo. Yan. Wala palang daan dito, masukal. Uy, grabe oh. Masukal yung daan dito, hindi tayo makapasok. Oh, ito pala ay uh, paikot, no? Hindi lang uh, pag ganun yung uh, uh, style nito. Ito pala ay paikot na merong uh, nitso. Yan, grabe ang itsura. Napaka dami palang butas nito. Yan oh. Grabe na yan.
Wow, grabe. Napakatagal na ng panahon nitong uh, uh, libingan na ito. Uh, hanggang ngayon ay uh, uh, nakikita pa rin dahil hindi pa rin siya totally na gumuguho. Ibig sabihin talaga napakatibay ng mga pagkakagawa noong unang panahon. Yan oh. Grabe, ang daming butas. At napakataas niya. Patong-patong. Grabe ang itsura oh. Ayan oh. Paikot mayroong uh, butas. Wow, grabe. Yan oh. Dami. Daming nitso. Grabe yan. Yan. Halos paikot. Talagang uh, merong laman. Oh, grabe oh. Yan. Yan oh. Ang haba ng iba oh. Napakalalaki. Hanggang doon sa taas talaga meron. Merong uh, butas. Ayan oh. At dito nga ay meron. May barado pa. Pero parang bago pa itong uh, pagkakalagay nitong uh, semento. Ito. Medyo kulay puti pa siya. Ah, hindi lang natin alam kung ito ay tinakpan dahil nabutas o talagang walang laman o sadyang may laman. Yan, may nakasulat pa. May nakalagay dito, uh, eighteen eighty-nine. Sobrang tagal na. Grabe oh. Tapos meron mayroong parang kampana doon sa ibabaw, no? Naka-umbok yung uh, semento. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun.